Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, pray for Manila tayo ngayon kasi grabe yung super typhoon na ngayon, ang Bagyong Carina. At ito na nga, spotted ang ating Gerald Anderson na tumutulong sa paglikas sa mga nasalanta ng Bagyong Carina sa Manila. Ayan, makikita natin dyan sa video na yan na lumalangoy itong si Gerald Anderson. Ayan, binivideo siya ng mga biktima ng typhoon dyan. Grabe talaga itong si Gerald Anderson. Pero mula noon, di ba, talagang nagtrending din dati si Gerald nung magbagyo din dyan sa Manila na talagang tumutulong talaga siya. Walang keming lumalangoy sa baha para lang makatulong sa kanyang mga kababayan. Kaya umani naman ng paghanga kay Gerald Anderson ng mga mamamayang Pilipino dahil sa kanyang kagitingan. So, kilig na kilig na naman ito si Julia Barretto. Pero laging ganun talaga si Gerald, matulungin talaga. So, pray natin na walang masyadong masalanta itong Bagyong Carina at sana wag nang masyadong lumakas pa. So, lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!